Tumulak pa Amerika si Pangulong Aquino para makipagpulong kay US President Barack Obama at mga leader ng ASEAN countries. Posibleng isama sa kanilang agenda ang agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Umaaksyon si Roices Naguit.
Ladies and gentlemen,
Biyaheng Amerika si Pangulong Aquino para sa Special ASEAN-US Summit na gaganapin sa Sunnylands, California. Layunin ng pulong na talakay ng tungkol sa ekonomiya at politika, pero hindi isinasantabi ni PNoy ang posibilidad na mapag-usapan ang agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea.
Malaki nga po ang ambag ng Estados Unidos sa pagpapanatili ng kaayusan, stabilidad at kapayapaan sa ating rehiyon. Partikular na sa harap ng usapin ng South China Sea at West Philippine Sea. Kasama ng mga kapatid nating bansa sa ASEAN, kaisa natin ang US sa pagtutulak sa rule of law sa ating mga karagatan. Malinaw po ang ating katwiran, pantay ang lahat sa harap ng batas.
Bagay na sinegundahan ni Philippine Ambassador to ASEAN Elizabeth Buensuceso.
However, there are actually, President Obama is encouraging a free flow of discussion. Gusto niya interactive. So anybody can just raise any topic that he wants or she wants. However, there are indicative topics na siguro mangingibabaw sa summit na ito. Kasama na riyan yung ating peace and stability in the region, including in the South China Sea.
Sa imbitasyon ni US President Barack Obama, makakasama ni PNoy ang iba pang ASEAN leaders sa Sunnylands Rancho Mirage, California. Ayon kay Ambassador Buensuceso, simboliko ang napiling venue ni Obama lalo't minsan na niyang nakapulong dito si Chinese President Xi Jinping.
Inihuhudyat nito na halos pareho ang pagtingin ng Amerika sa ASEAN. Ito lang yung unang pagkakataon na may isang presidente ng Amerika na nag-imbita sa mga leaders ng ASEAN. So, on our part, it's an honor because finally the world has come to realize that ASEAN really matters.
Inaasahang maglalabas ng tinatawag na outcome document ang mga leader sa pagtatapos ng summit. Si Pangulong Aquino naman nakatakda ring makipagpulong sa ilang malalaking kumpanya sa Los Angeles, kabilang ang Walt Disney.
Habang nasa Los Angeles, susulitin natin ang pagkakataon na makakalap pa ng interes para sa Pilipinas. Isa nga sa malaking kumpanyang makakaharap natin ay ang Disney. Ang mensahe nga natin sa lahat ng negosyante makakausap natin, sulit na sulit na ngayon tumaya sa Pilipino.
Mula rito sa California, USA, umaaksyon Roices Naguit, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.